Hello, magandang hapon po sa lahat. Ang mga senior citizens po ay manonood ng sine libre upang makapaglibang. Kasama po ang ating punong lungsod, Mayor Dale Gonzalo Alang Malapitan.
Senior na ako.
Ako po ay nagpapasalamat sa pamumuno po ni Mayor dahil ang mga senior po nagkaroon po ng panahon para manood po ng sine. Salamat, Mayor, sa inyong pagbigay ng ayan. <laughs>
Salamat, Mayor, sa Libreng Sine.
Salamat,